Sa last stop ng ating Malabon Food Crawl, kailangan matikman natin ang isa sa pinakamasarap na Pancit Malabon at Pichi-Pichi and more. Saluhan niyo ako sa paborito niyong ka-food trip kada umaga. Ito ang TonipetsTakeout!
Yung MFlores Restaurant, nag-umpisa to talaga kay Mami Mila. Nag-start siya 30 years ago na ang main product namin, pichi-pichi lang. Ang toppings nun yung cheese. Hanggang sa nung medyo lumalakas na, dinagdagan na ni Mami ng mga ibang product. Salamat naman sa Diyos na after nung pandemic, eto pa rin kami na nakatayo pa rin kami hanggang ngayon, binabalik-balikan. Yung FB page namin, MFlores Restaurant, sa FB page namin yan. Tapos, pwede nyo kaming puntahan dito sa 149 General Luna Street, Ibaba, Malabon. Open kami for dine-in, reservation, and take-out.
Okay, unahin natin ang kanilang best-selling special Pancit Malabon. Ang kanilang bilao ng Pancit Malabon. Yan ang kanilang small bilao, yan ay 400 pesos. Pero alam ko meron siyang medium bilao na 600 pesos. Tapos yung meron siyang malaki, yung large bilao na 1,200. Alam niyo ba kung bakit to innovative? Tinanggal niya yung hassle ng paghihiwa, pagpipiga ng kalamansi. Nilagay na nila ang kalamansi juice sa mismong Pancit Malabon. What's unique about this? Iba ang noodle. Evenly coated ng Pancit Malabon sauce. Iba yung linamnam talaga. Ibang level. Alam mo yung authentic na Pancit Malabon na nakagisnan mo, narito siya. Saka nalalasahan mo yung kalamansi. Wala nang pigaan, wala nang hassle, wala nang buto-buto. Diretso na sa tiyan. Kain agad, diretso sa tiyan. Next. Ito ang kanilang pansit canton gisado. Mayroon din silang pansit Mickey Bihon gisado at mayroon silang lomi. Mayroon siyang squid balls, kikiam. Ang special dito yung lechon kawali. Tingnan mo yung lechon kawali na yan. Oh. Yun ang binibili rito eh. Yung bagong luto eh. Meron siyang ibang sarap at savory na quality kasi nga merong lechon kawali na napakalambot, napaka-crunchy, napaka-juicy. Tama lang yung sarsa, tama lang yung gisado sauce, tama lang lahat. Next! Parang manamis-namis nga ng kaunti eh. Sabi ko next, pero kumakain pa ako. <laughs> Ito ang kanilang famous mechado. Kaya't may dahilan kung bakit mayroon tayong mainit na puting kanin kasi ito magiging canvas para sa espesyal na mga pagkain ito. Alam nyo ba, noong pandemya, noong kasagsagan ng pandemya, itinawid ako nito. Sa sobrang lambot niya, walang kapawis-pawis, di ka na pinawisan, di ka na nahirapan. Ganyan siya kalambot. Yun na perfect na nila yung tamang pagkaka-season na simply seasoned lang with salt, pepper. Keeps you amazed kung anong nangyayari sa bibig mo, yung lasa na yun. It's just so good. But more than anything, ang nakaka-impress dito yung technique, yung pagluluto. Yun ang bida. Pork sisig! I like na they did it the traditional way, nagsisig sila, pero hindi na kompromiso yung flavor. It is simply phenomenal. Ito matibay. And then, ang magandang balita, may bago sila sa menu. Ito ang kanilang bangus sisig. Hiniwa nila yung buong bangus meat, ginawa nilang sisig, tapos ibabalik sa'yo na nandun pa yung buong body ng bangus. Which makes sense kasi need I remind you na ang Malabon ay may fish port. Ready na ang kapeng mainit. Dahil kapag narito ka, kailangang masubukan mo paired with your coffee or any other beverage here ang kanilang best-selling na mga dessert. Ito ang kanilang dessert series. Nag-iiwan ng magandang marka o latay sa iyong memory ng Malabon. 'Di ba? Yung mga inuuwi, yung mga ginagawang pasalubong ng mga kaibigan at pamilya. Special na rice cake, ang kanilang kutsinta, puto egg, special na akay-akay, cassava cake, ube, halaya, leche flans. Sa mga ito, ang produkto na nagtaguyod, nagbigay ng ganito ka-successful na negosyo ay itong kanilang napaka-espesyal na MilFlores Pichi-Pichi. 30 years ago, si Mami Milagros Flores ay nangahas na ilabas na sa merkado ang kanyang heavily guarded na family recipe. Ito ang kanilang signature na pichi-pichi. Mula sa simpleng pichi-pichi nila, ito na ngayon ang kanilang negosyo. Kasi tingnan mo, hindi katulad ng iba yung parang malabnaw. Di ba? Yung iba pa almost transparent eh. Ito, half opaque, half translucent. Thick, chewy, pleasantly sweet, and then mildly salty na keso. Oh, wow. Bago to. Cassava cake. At may buko nga. Kanya yung buko. Ano ba to? Sarap mo.
Good job. Oh, fluffy white puto. And then may bonus siya na itlog na maalat sa ibabaw. Subukan natin akay-akay. Galapong! Tapos may coconut cream sa ibabaw. Tapos kapag iyong kinagat, susurpresahin ka ng munggo. Parang siyang malaking bilo-bilo na napakasarap lang ng mildly sweet na coconut cream and pagkagat mo, masasabog na creamy, gooey munggo sa loob. Oh, wow. At dahil summer na, hindi kayo malilimutan ng MFlores kasi mayroon silang special halo-halo. Sarap! Para mas fruity yung flavor ng halo-halo na ito, no? Which I like. May gulaman, munggo, red beans, leche flan, white beans. Good for sharing to. Definitely. Pero kaya-kaya nyo rin itong ubusin, mga kada. Ayan na. At syempre, narito na ang ating take-out para sa ating mga kada. Ayan na. Ihanda na ang ating munting mesa sa studio. Pia, Emma, Diana, Wedge. At ating mga kada, ito na ang ating take-out. Maraming salamat sa MFlores at MilFlores sa Malabon. Malabon, maraming salamat. This concludes our Malabon food trip. Nag-food crawl tayo rito at wala pa rin kupas. Ating na-revisit, ating nalaman na wala pa rin ipinagbago, mataas pa rin ang kalidad, napakasarap pa rin at talaga namang welcome na welcome pa rin ang lahat dito sa Malabon. Maraming salamat. Sa ating mga susunod na mga episode, abangan nyo dahil summer na at tayo maglalakbay at marami magaganap na paglalakbay at syempre pagtikim sa kanilang mga ibinibidang mga pagkain at itong mga bawat bayan natin pupuntahan. Alright, ito po si Kuya Tonipet at ito ang TONIPET'S Takeout!